Good morning, mga kagoti. Good morning, good morning. Ano yun? Akala ko kung ano. Magbibigay tayo ngayon ng mga vitamins at purga sa mga batang kambing. At sa mga mommy goat naman nating pregnant, ay vitamins lang. Ayan. Ngayon ay ano ang buwan ngayon? July ano? Ayan. Ang ating vitamins ngayon, ano ba? Ayan, vitamins. Ang ano yan? Kailangan ng bigyan ng mga vitamins. Ating mga si Pingas.
Tuturo ka, sige ka.
<laughs>
Pingas yun, ano?
Ah, si Pingas yung, yan ang sunod. Ah.
Ayos lang yan. Tatlo na yan, ano?
Naaway niyo yan. Huwag niyo awayin yan.
Yan naman yung isang yan. Yung nanakaw yung kapatid. <laughs> Yan, dalawang bata na. Last two, yung ating batang kambing na yung bibigyan.
Ilang months na?
Magdadalawang buwan ngayon, 26. Magto 2 months pa lang, pero ganda ng pagkaka. Last two tayo sa batang kambing. Mamaya. Tatapos ng pagbibigay ng vitamins ng ating mga mommy goat. Ha? Ha?
Obserbahan yan mamaya.
Kaya mo yan. Ayan. Last. Wala na. Yan yung last two natin kay na yan. Thank you, thank you so much and bye-bye.